Hello mga people, this is Chris. Wow, namamalansa ako eh. Damit yan ng amo ko. Tapos, huwag kayong magbuot. Ganyan ang pamamalansa ko kasi ayaw kong masira yung kaniyang pants ba. Kaya kailangan ko ng panibagong tela. Pero, ganun talaga. Sa pagtatrabaho natin sa balay ng ating amo ba, iba-iba tayo ng kaalaman na kailangan natin i-ano ba? Tawag ana oy. Di sino man pa di man magawas ako ang dila. Kinahanglan na itong i-apply para ang ato ang trabaho. Perminti nga very good sana all. Tapos, kung makita ninyo, hindi naman halata nagmamadali ang Inday. Pero, yung mga turo natin minsan kung saan tayong agency lupalop tinuturuan. Minsan magagamit natin yan, madalas hindi natin magagamit kasi nakadepende pa rin sa amo natin. Pero, hindi naman ibig sabihin na nakadepende sa amo, hindi naman lahat ng oras pag naggawa tayo ng gawain nila dito sa loob ng kanilang bahay, tinatanaw nila tayo, di ba? Pero, kailangan natin panatiliin ba na yung ating trabaho always good, o di ba? Matagal kasi yan matapos yung plansa na yan kasi medyo ito si Lola, maarte sa kanyang pananamit ba? Pero minikos-mikos ko lang, o hindi naman siya nagtanaw sa akin, o di ba? Nag-hi pala ako niyan, pero minute ko na kasi maingay yung TV ni Lolo, eh, malakas man niya magpaandar ng TV. Natutulog siya na, ano ba, ang lakas-lakas ng TV. Dito pala, mai-share ko sa inyo, sa mga gusto magtrabaho dito. Minsan hindi natin kailangan na fluent yung ating pananalita, lalo na sa English kasi kahit nakapagtapos ka pa ng ilang degree sa kolehiyo, huwag mong sabihin na perfect mo yung English. Hindi lahat nakakapagsalita ng English. Dito talaga sa ibang bansa, dito mo masusubukan kung gaano ka kagaling. Huy! Pero alam mo, ang pinakamabuting gawin dito sa ibang bansa para magtagal ka sa iyong trabaho, lalo na pag mabait ang iyong amo, always ka lang follow kay madam para hindi ka pag-initan at saka lagi kang, hindi naman lahat ng amo na kailangan niya na bigyan ka ng instruction. Hindi naman yung ibig sabihin araw-araw mag-i-instruction or isang linggo instruction. Hindi eh. Tandaan mo na lang yung ano yung inuutos kasi sa akin. Mula nung dumating ako, isang beses lang nagbigay ng instruction, o di ba? Tapos yung lola ko pa yung lagi kong nakakasama dito sa araw-araw. Tapos yung lola ko hindi nakakapag-English. Tapos ako na yung nag-adjust, pinag-aralan ko na yung salita niya pero hindi ko pa rin kabisado. Ang ginawa ko na lang para hindi na kami madudugay, okay na lang ako ng okay kahit hindi ko naintindihan, o di ba, in fairness, pero wag ninyong gayahin. So, yung mga damit nila dito na may puti-puti ba? So, buti na lang meron silang ganun na ipahid-pahid ko, paligid-ligid ko dyan sa damit para yung damit na pinaplansa ko ay malinis, o di ba? So, maganda dito sa kanila, sa amo ko, hindi katulad ng amo ko dati na lagi akong pinapadali magplansa ba sa salita ng Arabic. Bisara, sura, sura. Tapos, utos dito, utos doon. Tapos, hindi pa na muna tapos yung isang ginagawa mo dito, may utos na naman. Tapos, ang dami-daming hugasin, isang katutak ko lang pa yung kakain ng isang dosina. Dito sa amo ko, kabaliktaran.
Kaya pinagtiyagaan ko na, oy, kahit ito si Lolo, mabigat-bigat na si Lolo, hindi na nakakatayo mag-isa. Kaya ibang tayo na naman yung isip ninyo. Ang dumi-dumi ng isip ninyo ba? Hindi na siya nakakatayo mag-isa. Kailangan ko na siyang alalayan, tulungan ba, paliguan, bihisan, ganun. Minsan sinusubuan ko, minsan kasi hindi na siya makashoot sa kanyang bunganga ng kutsara. Ibang shoot na naman yung iniisip ninyo. So, intindihin niyo na lang yung Tagalog ko kasi hindi talaga ako perfect magsalita ng Tagalog kasi ako Bisaya ba. Pero nakakapagsalita naman, nakakaintindi naman ako ng Tagalog. Mahirap lang talaga magsalita kung ano yung lingwahe na nakasanayan mo, yun na. Kaso nga lang, hindi ninyo ako maintindihan. Salamat para sa mga pumupunta dito sa mga walang kwenta kong ina-upload. Upload lang kasi ako ng upload ng mga video na kahit ako hindi ko maintindihan kung ano yung pinagagawa ko sa buhay. Basta habang nandito ako sa malayo, halos na lahat na video ko na accept na lang sa nagsi-CR ako, nag-iihi ako ba. Hindi ko yan ginagawa kasi binibigyan ko rin ng halaga yung aking sarili. Huy! Tapos, matagal akong matapos no, kunti lang naman yung binaplansa ko. Alam niyo ba dito sa amo ko, yung mga damit nila, halimbawa, bibili sila ng damit, yung mga damit nila na hindi na nila ganahan, ibigay nila sa akin. Kaya ako, napakaswerte ng inday ninyo eh, kasi lagi akong nakakatanggap ng mga sanina ba. Bibili pa ba ako? Pagtiyagaan ko na lang yung binigay nila. So, ganun yung mindset ng inday ninyo. Pero ngayon, hindi na masyado kasi yung amo ko nandun na sa UK. So, ano na siya, si Lola na lang naiwan ako dito. Pero sa awa ng Diyos, akala ko talaga dati dito kay Lola na mag-iba yung ugali niya, magbabago siya, pero hindi. Lalo akong nagtagal sa kanya kasi pabait siya ng pabait. Tapos ang ano niya sa akin, turing niya sa akin parang kapamilya na rin siya na all, di ba? Lagi niya akong tinatanong kung kamusta, kung okay lang ba ako na ganito, okay lang ba nakakain kami ng maaga. So sana din ganun yung amo ninyo para magtagal kayo. Kailangan ko din itong tiisin kasi ayoko nang lumipat ng iba, ayoko nang magsimula sa umpisa. Ganun rin naman, di ba? At saka sa ngayon, yung inday ninyo, pinalitan ko pala yung pangalan ko kasi dati, yung pangalan kong Inday Pislat, hindi ko na magampanan yung aking gustong gawin sa channel ko. Kaya ito lang muna yung totoo kong pangalan. Huy, ay, hindi pa rin pala totoo. Pero kagandahan dito sa amo ko, balik tayo. Kasi yung mga amo ko, hindi sila yung tipo na amo na kagaya ng iba na kahit tumatagal na sila sa kanila, yung katulong sa kanila, eh yung ugali nag-iiba. Dito sa amo ko, hindi sila nag-iiba ng ugali. Kaya ako nagtagal at saka yung inday ninyo, may ano na ako, may estudyante na ako na college, kaya mag-focus na lang ako dito. So, kung hanggang kailan ako kailangan ni Lolo, hindi naman natin pwedeng hawakan yung buhay ng tao kung hanggang kailan si Lolo or hanggang kailan kailangan nila yung serbisyo. Sisikapin ko magtrabaho sa kanila kasi kailangan ko pa ng trabaho. So yung bahay ko, hindi ko na siya masasabi na tapusin ko kasi pag ipagawa mo kasi sa bahay yung trabaho mo dito, napunta lahat sa bahay, hindi mo na makikita yung investment mo. Sana next year maka-invest na naman ako ng panibagong achievement sa buhay, hindi lang kaspa at saka kubol sa aking kamot para naman hindi naman ako nangarap na madato ko. Basta ang ako na mapaaral ko yung aking mga anak.
Okay na yun, malilipay na ako. Huy, pagpasensyahan niyo na, ganito lang muna yung video natin, walang kwenta-kwenta. Kasi boring na boring ako ngayon. Sinadya ko yung patagalin para may baka sakali na may makanood at makakita sa video ko. Ay, mabuboring ka man o hindi, maraming salamat sa iyong pagtanaw-tanaw sa aking video ba. So nagtupi na naman ako yung mga maliliit na, yung mga hindi na kailangan plantsahin, tinupi ko na lang oy para ano, hindi ako mahirapan. Ganon din ba kayo pag namimilo kayo ng panty? Pero yung panty sinisimhot ko, akin yan, kaya sinisimhot ko. Hindi ko naman sisimhutin yung panty na hindi sa akin. O lol, o di ba? Kaya bahala na kayo kung ano ninyo ako. Ay, shout out pala doon sa mga tao na nagko-comment na kahit hindi ko kilala, nagko-comment dito sa aking YouTube channel. Shout out sa inyo hang lahat. At saka doon sa mga tao na sumisilip sa mga ina-upload ko, shout out. Huwag niyo nang pansinin yung aking mukha kasi yung aking mukha talaga, organic talaga yan. Yan yung real na magaganda. Uy! Tapos, basta, kung saan man kayo nagtatrabaho, sana yung amo ninyo mabait. Kasi hindi lahat na gusto mag-abroad sinuswerte dito sa ibang bansa. Hindi lahat na gusto mag-abroad nakakapunta dito. Maswerte ka kung ikaw ay nandito sa ibang bansa. Kaya sikapin mo, maabot mo yung pangarap para hindi masayang yung pinaghirapan mo or matupad man lang yung kalahati sa pinapangarap mo, o di ba? Kasi ako wala na akong gustong patunayan dito sa pag-a-abroad ko. Kasi iba na kasi pag may college ka na, yung pera mo napunta na doon sa paaralan ng anak mo. So, ganun talaga yung role natin bilang nanay, di ba? Eh, kailangan natin paeskwelahin yung ating anak ba para yung kanilang, kahit wala ang kapalit sa mga anak natin, maganda-ganda rin na naman yung, para gumanda yung kanilang, ano ba, yung future nila, para hindi magaya sa atin na nangangamuhan dito sa ibang bansa. Pagkain ng tinatamad magluto. Kain tayo. Si Lolo kumain na. Hindi ko naman siya pwedeng tanggihan. Ito yung binili ni Lola. Masarap din naman. Ito kasi sa amo ko pag si Lola nagmamadali, may lakad, ito na lang yung pinapakain niya sa akin or kalolo. Umalis siya. May kamiting ng mga preni niya.
Mas gusto ko to siya kaysa dun sa yung pang breakfast kasi nakakabusog talaga. At saka ito, kasi para siyang pancake. May itlog na siya, may hamburger na din.